Magandang hapon po Laguna at CALABARZON. Sumasa inyo ang DZLB News upang magbigay po ng updates patungkol nga po sa lindol na naramdaman sa malaking bahagi ng CALABARZON kaninang umaga. Live mula po sa Bulwagang Pambalitaan ng Radyo DZLB, ako po si Gen Garma. Tumama nga po ang isang magnitude 6.2 na lindol kaninang alas 10:19 ng umaga. Ayon sa Earthquake Advisory ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS, ang episentro ng naturang lindol ay nasa 15 kilometro sa timog ng Calatagan, Batangas. May lalim na 119 kilometers ang naturang lindol. Tectonic rin in origin ang naturang pagyanig. Naramdaman sa maraming bahagi ng CALABARZON at Metro Manila ang naturang lindol. Naitaya po ang mga sumusunod na intensity sa mga ilang lugar sa rehiyon ng CALABARZON. Intensity 4 ang nai-report sa Batangas City, Ibaan, Lemery, Nasugbu at Talisay, Batangas, Dasmariñas City at Tagaytay City, Cavite at sa bayan ng Tanay, Rizal. Reported Intensity 3 sa Laurel, Batangas, Bacoor City at Imus City, Cavite, San Pablo City at San Pedro City, Laguna at sa bayan ng San Mateo, Rizal. Samantala, Instrumental Intensity 4 ang naitala sa Lemery, Batangas at sa Magallanes at Tagaytay City, Cavite. Instrumental Intensity 3 naman ang naitala ng PHIVOLCS sa Batangas City at sa mga bayan ng Santa Teresita, Cuenca, Bauan, Talisay, Laurel at San Luis, Batangas. Lungsod ng Bacoor at sa mga bayan ng Carmona, Ternate at Naic sa Cavite, Mauban, Quezon at Tanay, Rizal. Instrumental Intensity 2 naman ang naitala sa mga bayan ng Rosario at Malvar sa Batangas, sa lungsod ng Calamba at lungsod ng San Pablo sa Laguna, sa mga bayan ng Tayabas, Infanta, Lopez, Dolores at Alabat, Quezon. At Instrumental Intensity 1 naman ang naitala sa bayan ng Mulanay, bayan ng Gumaca at lungsod ng Lucena sa Quezon, at sa Taytay, Angono at Antipolo City sa lalawigan ng Rizal. Ayon po sa PHIVOLCS, asahan pa ang pinsala sa mga infrastruktura at aftershocks.
Speaking po of aftershocks, magmula kaninang umaga, may apat ng aftershocks ang naitala sa Calatagan kaninang 11:15 at 11:43 ng umaga at kanina namang 12:23 at 12:38 ng tanghali. May lakas na 1.7, 2.2, 1.6 at 3.1 ang mga naturang aftershocks. Sa panayam ng Laging Handa Public Briefing, sinabi ni PHIVOLCS OIC Dr. Teresito Bacolcol na wala namang banta ng tsunami dala ng lindol. Nilinaw din ni Dr. Bacolcol na walang kinalaman ang aktibidad ng Bulkang Taal sa naturang lindol.
Wala pong kinalaman po yung pag-alboroto ng Taal dito po sa lindol na to kasi this is tectonic in origin. We are expecting damages, but again, siguro hindi ganun ka-severe kasi malalim po ito, it's 119 kilometers. Unlike kung mas mababaw.
Yan po ang tinig ng OIC ng PHIVOLCS na si Dr. Teresito Bacolcol. Naramdaman po mga kaibigan ang naturang lindol dito po sa UPLB campus kaninang umaga. Dahil dito pinalabas sa mga gusali ang mga estudyante at mga empleyado ng pamantasan. Para po sa mga nakatutok sa Facebook at YouTube Live, makikita po ninyo ang ilang eksena kanina sa Carabao Park sa UPLB campus. At kung makikita po ninyo ay nagsilabasa ng mga estudyante at empleyado ng College of Development Communication at sa Old Administration Building. Ito po yung mga dalawang gusali, no, na katabi ng Carabao Park. Nagkumpulan po muna ang mga pinalabas na mga tao sa Carabao Park habang hinihintay ang all clear mula sa Security and Safety Office o SSO. Kalauna naman mga kaibigan ay pinabalik na rin ang mga empleyado at ang mga estudyante sa mga gusali sa pamantasan. Samantala, sinuspindi na po ng pamahalaang panlalawigan ng Laguna ang klase sa lahat ng antas sa mga pampubliko at pribadong paaralan ngayong hapon. Ayon po kay Governor Ramil Hernandez, suspendido po ang klase sa lalawigan upang matiyak ang kaligtasan at seguridad ng mga estudyante at ng mga eskwelahan. Sa Calatagan naman na kung saan po naitala, no, yung epicenter ng lindol, sinuspindi na rin ni Mayor Peter Oliver Palacio ang klase sa lahat ng antas, public and private, upang bigyang daan ang assessment sa mga eskwelahan, mga pampublikong pasilidad at iba pang critical infrastructures. Suspendido na rin po ang mga klase sa mga bayan ng Ternate at Alfonso sa Cavite at sa bayan din po ng San Jose sa lalawigan ng Batangas.
At yan po ang latest patungkol po sa lindol na ating naramdaman kaninang umaga sa malaking bahagi ng Calabarzon Region at Metro Manila. Manatili po kayo nakatutok sa DZLB News at Radyo DZLB para sa iba pang mga balita sa Laguna at Calabarzon. Live mula po rito sa Bulwagang Pambalitaan ng Radyo DZLB, ako po si Gian Garma. Pilipinas, Calabarzon, Padayon.